Kita nyo naman guys, marami na nakapila kasi bibili daw sila, oo. So pagbentahan na natin si ate kasi mukhang galit na siya. O, tignan mo yung mukha. Ayan, hindi na siya nakasmile, galit na siya. So, hello sa'yo ate. Anong bibilin mo? Ayan, mantika. Okay. Isdaron. Ang daming binili ni ate ha. So, yung babayaran niya is $70. Okay. So, suklian daw natin siya ng $29. Okay, 5. Okay. Okay, sobra. Sorry, sorry. Yan, malulugi tayo sa business na to. Okay, tapos 35 daw. Ayan. Tapos 10. Okay? Tama daw. Okay, good morning sir. Ay, bibili siya ng sushi. Oo. Sushi lang bibili ni sir. Tapos yung sukli niya is 23 cents. Okay? Okay. Thank you for coming, sir. Okay, ang daming binili ni sir. May mga avocado pa. 51. So, ang sukli ni sir is 48 cents. Okay? $48 pala yung sukli niya. Okay? Dapat hindi tayo magkamali sa sukli para hindi tayo malugi, guys. Good morning, sir. Grabe ka naman, sir. Ba't parang galit ka, sir? Ayan, nagbayad si sir. Wala na siyang sukli. Ayan, guys. Okay, wait lang. Ang dami naman. Paano ako makakapaghinga dito? Sinasabi ko. Ayan, tapos 81. Okay, 1, 2, 3. Okay, sir. Thank you for coming, sir. Ayan, bumili si ma'am ng apple at saka yung nasa karton. $17. Mas maganda pag credit card para diretso na. Okay, guys. Ipapakita ko muna sa inyo, guys, kung ano yung mga binebenta ko dito. Ayan, may mga nagkalat pa nga. Sinasabi ko talaga. Ba't kayo nagkalat dito, ha? Ayan. Huwag kayo magtapon ng basura dito. Wag, hindi ko na kayo papapasukin sa store ko. Ayan. So, ito pala yung mga binebenta ko, guys. Meron ako ditong sushi. Ayan, ang daming sushi sa mga may favorite dyan. May mga nakalagay na din na ano, price list. Ayan, meron tayong avocado. Meron tayo ditong apple. Ayan, lemon. At dito naman sa ref natin, may egg tayo. Meron tayo ditong water. Meron din tayo ditong juice at saka milk. Ayan, dito naman guys, ayan. Kita nyo naman, may sliced bread. Ayan, ang dami natin binebenta guys. May peanut butter. Ayan, look at this. Ayan, may coffee. Ayan, ang dami. At saka, hindi ko pa nalilinisan dito sa labas ng aking store. Ipapakita ko muna you guys yung store ko. Ito pala yung store ko. Ayan. So, kung makakadaan kayo dito guys, bili na kayo dito sa store ko guys kasi nagbebenta ako dito ng mga ano, pagkain. Wow! <laughs> Ayan, so pasok na tayo guys kasi ang dami ko ng customer. Baka magalit pa sila sa akin. Oo. Okay. Hello sir, sorry sir. Okay, ito na. Meron siyang lemon. Tatlong lemon yung binili niya. Isa avocado at pasta. Okay. Ang sukli niya daw is 1 point. Okay. Tapos, suklian natin siya nito. Thank you for coming, sir. Wow! Ayan. Yan, pangarap ko talaga magbenta-benta ng ganito, guys. So, $38 daw, 0.32. Okay. Hi, ma'am. Okay. Ba't parang ano ka, ma'am? Nakasimangot ka, ma'am.
Hi, sir. Sir. Hi, sir. Guys, hindi ko kinakausap na mga customer ko. Sobrang ano nila, rude. Hi, sir. Ay, ayaw. Sir. Sir. Ayaw talaga. Hi, sir. Ay, hindi ako kinakausap. Bahala kayo dyan. Okay. So, wala na siyang sukli. Okay, okay. Okay. Okay, check out muna tayo. Alis muna tayo dito. Ayan, sabi ko na eh. May nagkalat na naman dito. Sinasabi ko talaga mga nagkakalat dito ha. Ito na kayo papapasukin. Ayan guys. Mamaya mag-stock na tayo. Ito. Open natin to. Ayan, mag-stock tayo dito ng juice. Ayan, tapos ilagay natin dito. Maglilinis muna tayo guys. Linisin muna natin. Ilagay natin dito lahat. Grabe. Ayan, mga juice pala to. Grabe. Okay. Throw. Kailangan natin linisin to guys para maraming bumili sa atin. Kasi pag walang bumili guys, malulugi ang tindahan natin. Sinasabi ko. Okay. Okay, pagabi na pala. Tignan nyo guys, pagabi na oh. At saka ako lang ata nagbebenta dito eh. Ayan. Okay. Okay, tapon natin dito. Ay, hindi pala ito tatapon guys. Ilalagay lang natin sila sa bodega. Tapos, ito pa. Dami. Ay, wait lang. Ang dami na nakapila. Kunin lang natin. Ayan, malinis na guys. Sinasabi ko, di ba? O, malinis na. O, tignan nyo guys, malinis na. O, di ba? Malinis na yung aking tindahan. Superstore. Wow! So, pasok na tayo dito guys kasi ang dami na nakapila. Okay, good morning ma'am. Sorry sa pagpapahintay sa'yo. Okay, your total ma'am is $64 ma'am. Okay, credit card daw gamit ni ma'am. Okay, ma'am. Maraming salamat ma'am. Balik po kayo. Hi, sir. Okay, yung sukli ni sir is 58. Okay, tapos 90. Okay, thank you sir for coming. Ang binili ni sir. Hi, sir. Ay, hindi ako kinakausap ng mga customer ko dito. Sinasabi ko, $78.54. Okay, sir. Thank you for coming, sir. <laughs> Grabe, feel na feel talaga. No? Hi, ma'am. Ano gusto mong bilhin, ma'am? Ay, hindi ko kinakausap, guys. Ma'am, ano mo gusto mong bilhin, ma'am? Ay, ayaw talaga akong kausapin ni ma'am. Grabe ka naman, ma'am, sa akin, ma'am. Hindi mo ko kinakausap, ma'am. Ang sukli niya is 1.2 cents. Okay, thank you for coming, ma'am. Okay, ang daming bumibili sa akin ng sushi, guys. Parang favorite talaga nila yung sushi. And kahit ako, favorite ko din yung sushi. 49. Thank you for coming. Hi, ma'am. Okay, yung sukli mo po, ma'am, is $7.54.
59. Okay, 40, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, thank you ma'am for coming. Ayan. O, sushi na naman guys. At bumibili sila ng avocado. Ayan. Thank you for coming, ma'am. Ang sukli mo po is 0.52. Okay, thank you for coming. Uy, tignan niyo yung binili niya guys. Ano lang? Lemon lang. Okay, lemon lang binili ni ma'am. Pero okay lang yan guys kasi ang importante nakabenta tayo. Okay, baka may nagkalat na naman. Nasabi ko na eh, may nagkalat na naman oh. Talaga, sinasabi ko, nagkalat na naman. Linisin natin guys. Huwag kayo magkalat dito. Sinasabi ko, huwag kayo pumunta dito sa ano ko ha, tindahan ko ha, nagkakalat kayo ha. Sinasabi ko talaga. Kakalat kayo. Okay, hi sir. Dami mong pinamili ngayon sir ah. Okay. 70. Okay, wala na siyang sukli guys kasi tama yung binigay niya. Hi sir. Good evening. Okay, $54 daw. Okay. Okay. Okay, okay. Thank you for coming, sir. Di na tayo kikita ng gantong oras, guys. Kailangan natin magsarado. Okay, magsasarado na tayo maya-maya. Sinasabi ko sa inyo. Ayan, end day na tayo. Click natin. Okay, good morning. So, bago natin buksan ang ating store, guys, kasi close pa yan, ayan. Magdagdag na tayo ng mga items dito. Tignan nyo naman, ang dami nang naubos na items. So, punta tayo dito sa storage room ko. Ayan. Storage room ba yan? Ayan. So, maglagay na tayo ng mga items. Ito. Lagay tayo niyan. Tapos, I think maglalagay tayo ng black tea. Ayan. Check out natin yan. And then, tomato sauce. Check out natin yan. Ayan. So, ito na yung mga items natin, guys. Ayan. Kunin natin. Tapos, open. Ayan. Lagay na natin dito sa baba. So, ilalagay mo siya, guys, sa mga kapareho niya. Ayan. Ganun lang. Okay. Tapos, tapon na natin kasi karton na lang yon. Tapos, buksan naman natin to. Ito. Ilagay natin siya sa mga kapareho niya, guys, dito. Ayan. Ayan. Ito na yung mga ano natin. Sliced bread. Meron pa ba? Okay, ito pala. Okay. Kinulang tayo, guys. So, throw natin siya dito. Ayan, tomato sauce. Nasa baba. So, ilagay natin mga kapareho niya. Ganun lang. Meron pa bang tomato sauce dito? Okay, meron pa sa taas. So, magdagdag tayo. Ano pa ba? Canned goods. At saka, guys, ang daming bumibili nito, oh. Saan na ba yun? Eto, ang daming bumibili ng penny. Hindi ko alam kung ano to. Ayan, ang dami na natin, guys. So, buksan natin lahat, isa-isa. Okay, dito natin lagay. Grabe, blockbuster talaga yung mga tinda natin, guys, no? Sinasabi ko. Ayan, ano pa? Huwag mong... Bakit mo inaano yung Prada ko, sir? Huwag mo namang sisipain yung Prada ko, sir. Grabe ka naman, sir, sa akin, sir. Oh, naano ka pa, oh. Natagos ka pa sa kotse ko.
Ayan, bigla ba namang dinadaan-daanan yung product ko? Ayan. Okay. Okay, dito natin lagay sa baba. Okay, dito naman. So guys, madali lang tong laruin guys kasi kung ano yung mga kapareho niya mga products, dun mo lang siya ilalagay. Okay, ano naman to? Ito, tomato ata to. Ay, okay. Lagay natin dito. Ayun. Tapos, ang tomato, ilagay naman natin siya dito sa ano. Open natin. Ayan, tomato. Ito, kasi yung tomato guys, mabilis lang maubos. Okay, ganun lang, 'di ba? Super dali lang. And then, ano to? Tomato to. Okay, can. Ito na sa baba, lagay natin. Okay. Yan, i-open na natin guys. Sa mga tao dyan, bukas ng aking munting sari-sari store. Pasok na kayo. Ayan, may pumasok na guys. Oo. Pasok na po kayo dito. Bukas ng ating superstore. Wow.
Okay.
<laughs> Ayan. Ay, for rent pala to. Parang gusto ko itong bilhin ah. Ayan. Gentleman Tailor. Ayan, may mga papasok na guys. Tignan nyo naman guys, ang linis na ng aking tindahan. Okay, magdagdag tayo ng lemon kasi ubos na pala. Punta lemon guys. Ay, isa na lang yung lemon ko. Ba't ganun? Yung apple ko, ang dami ko pang apple. Okay. Isa na lang yung apple ko. Lagyan natin ditong apple. Okay. Ito sa baba. Okay. Tapos dito, isa na lang yung lemon ko. Kailan ko nang bumili ulit. Okay, ito naman. Tapos, lagyan natin ng, ito, apple. Ay, okay na pala apple natin. So, lagay na natin dito, guys. Uy, ang daming binili ni sir, ah. Hi sa'yo, sir. Okay, $53, sir. Yung sukli mo po is, basta, $1.7. So, wow, nagbebenta tayo. Juice ang binili ni ma'am. Okay, credit card yung gagamitin ni ma'am. Okay, mali, mali. 04. Thank you for coming, ma'am. Hi sa'yo, ma'am. Ang dami mo naman binili. Guys, hindi tayo kinakausap ng mga customer natin. Wala pang kumausap na customer natin. Sinasabi ko talaga. Bakit hindi na ako kinakausap? Grabe naman kayo sa akin. Okay. Ay, mali, mali, mali. Sorry, sorry, sorry. Ang sukli natin is... Okay, thank you for coming, ma'am. Hi, sir. Grabe, ang daming bumibili talaga nun, no? $38 yung sukli ni sir. Guys, dapat hindi kayo magkamali sa sukli nyo, ha? Kasi pag nagkamali kayo, malulugi kayo, sinasabi ko. Ayan. Ang sukli ni sir is $4. 1, 2, 3, 4, 70, 79. Okay. Okay. Thank you, sir. Hi, sir. Dami pinamili ni sir, ah. Ang sukli ni sir is 0. Okay. Okay. Wait lang. May mga nagdumi na naman dito. Sabi ko sa inyo. Huwag kayong pumunta dito sa store ko kung magdudumi kayo, ha. Ikaw, huwag ka nang pumunta dito sa store ko. Para ikaw yung nagdudumi. Sinasabi ko talaga. Grabe naman sila, guys. Dinudumihan yung store natin. Ayan. Ayaw ko sa lahat yung mga nagdudumi. Huwag kayong pumunta dito. Okay. Nagdudumi ba naman? Hi, ma'am. Okay. So, sakto yung ang pera ni ma'am. Okay, mga prutas ang binili ni sir. Okay. Credit card, $0.40. Okay. Hi, ma'am. Ma'am, pakiusap lang po, huwag ka pong magdumi sa aking store, ha. Sinasabi ko sa iyo, ma'am. Nagdudumi ka sa aking store, eh. Huwag ka magdumi, ma'am. Kasi, ma'am, hindi naman kita inaano, ma'am. Nagagalit ba naman sa customer, no? Okay. Thank you for coming, ma'am. Okay, walang nagdudumi, ha. Okay, very good. Okay. Ay, konti na lang yung stock ng ating sushi, guys. So, dagdagan natin yung sushi natin. So, dito tayo maghahanap ng stock and sushi. Magdagdag tayo ng 10. Okay, ito yung sushi natin. Okay, so maglagay na tayo open. And then, lagay na natin. Okay, ganun lang, guys. Ganun lang kadali, guys. So, ito naman, open natin to. And then, lagay natin yung sushi natin. Okay. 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 Tignan natin yung sushi natin. Ayan. Ay, kulang pa. Dagdagan pa natin ng mga tatlong sushi. Okay, dalawa na lang pala. Okay. Open. And then, place natin yung mga orders. Okay. Ay, sorry, sorry. Bawal pala magdumi dito. Okay. And then, ay, sorry, may naghihintay pa pala sa atin, guys. Ay, sa inyo, ma'am. Cash or, ano, card? Card daw. Okay, $58.54. Hi, sir. Cash or card? Cash daw. Oo. So, sukli ni sir is $2. Ayan. Yan. Thank you, sir, for coming. Come back again tomorrow. Wow! <laughs> Ayan. Okay. $2. And then, okay. Okay, thank you, ma'am, for coming. Dami binibili ni sir, ah. Okay. $41 daw ang sukli ni sir. Tapos, 52. Okay, thank you for coming, sir. Wala nagdudumi, ah. Ayan na naman. Nagdumi ka na naman sa akin, sir. Huwag ka nga magdumi dito. Ay, bigla nawala. Multo ata yun eh. Si ma'am ata yun, ma'am. Dinumihan mo, ma'am. Bawal ka dito, ma'am. Kasi nagdudumi ka sa aking store, ma'am. Sinasabi ko sa'yo, ay, no, nawawala yung mga customer ko, guys.
Ayan, end day na natin, guys. Good morning, everyone. Ayan, so lock pa yung ano natin. Nakalagay dito, ay, may tapon na naman na basura. And guys, nakalagay dito close. Pero bago yan guys, parang wala akong ilaw. Parang kailangan kong bumili. So dito ka lang pupunta sa laptop. And then, bili na tayo ng mga kailangan natin. Itong apple, kailangan ko ng apple. Lemon, kailangan ko din ng lemon. Damihan natin yan. Itong avocado. Kasi yun yung mga nauubos lagi eh. So, eto. Bili na tayo niyan. Ayan. Ayan. So, click na natin yung buy, guys. Ayan. So, naghihintay tayo dito, guys. May makikita kayo mamaya, guys, mahuhulog. Tignan nyo, guys. May mahuhulog dyan. Magic yan. Oh. Oh, tignan nyo. <laughs> Diba, biglang nahulog? Ayan. Ang dami natin binili. Wait lang. Bago natin buksan, guys, pwesto muna natin yung mga apples dito. Okay. Grabe naman. Parang kailangan ko na ng ano, tauhan na. Kasi parang hindi ko na to kaya mag-isa, guys. Grabe, oh. Dapat kailangan ko na ng cashier. Mag-apply kayo ng cashier dyan, guys. Magpasa lang kayo ng resume. Ayan. Oh, ang dami nahuhulog. Diba sabi ko sa inyo, magic yun? Okay, ganun lang. Okay. Diba? Galing sa langit yung mga products, guys. Tignan nyo. So, lagyan na natin dyan. Ayan, buksan na natin to, guys, para may mga customer na tayo. Ayan, open. Kita nyo naman, open store. Ayan. Ayan, pumasok na si sir. Ma'am, good morning, ma'am. Dahan-dahan ka po, mabaka matisod ka sa ating mga prutas dito sa daan. Maduron dito. Okay, habang may customer, guys, mag-refill na tayo. Bahala kayo dyan, mga customer kayo. Pagbayarin muna natin si sir. Ayan, sir. Thank you, sir, for coming. Ayan. Okay, 64, 80, 64, $65 po, sir. Ayan. Nagkakautal-utal pa eh. Tapos, mali. Ano lang yung sukli niyo, sir? Yan, 80, 5, 6, 7. Yan. Tignan nyo, guys. Ang dugyot na ng ano ko, store ko. Ang dami kong order. Sinasabi ko talaga. Paano ko ba ito gagawin? Mag-isa lang ako. So, 29. 29. Okay, sobra. 25. Ay, sobra pala. 25, 1, 2, 3, 4. Okay, tapos 12. Sobra na naman. Okay, sorry, sorry. Bawal sobra kasi ano, lugi ang store. Okay, thank you, sir. Hi, ma'am. Okay, pagbentahan natin si ma'am, $33. 1, 2, 3. Tapos, Okay. Okay, thank you, ma'am. Wait lang. Mag-lock muna tayo. Magsarado muna tayo kasi ang dami ko nang gagawin, guys. Kailangan ko na ng tulong. 32.46. Thank you so much, ma'am, for coming. Guys. Okay. Ang dami nagbabayad ng cash. Gusto ko din naman ng cash. Para mabilis. Thank you so much for coming. Hi, sir. Daming pinamili natin, sir, ah. 37.01. Thank you so much, sir, for coming. Ayan. Guys, tignan nyo naman, guys. Paano ko ba ito lilinisin? May mga nagtapon pa ng ano, pinag-inuman nila. Oh, ayan. Okay, pasta. Saan ba dito? Ito ba yun? Okay, mali daw. Okay, dito na lang natin lagay. Okay. Okay na yun. Paano ko makakalabas dito? Guys, paano ko makakalabas dito? Hala. Sabi ko na eh. Paano ko makakalabas dito, guys? Tignan nyo naman tong ano ko. Tindahan ko. Ang dami na. Sinasabi ko, paano ko to? <laughs> Nakakapagod. Grabe naman yun. Okay. Oo, mo. Ang hirap naman ito. Mahirapan yung mga customer kong pumasok. Kahit ako nga, nahirapan na nga ako eh. Paano pa kaya yung mga customer ko? Okay. Hala, paano na to, guys? Okay. Dito ba to? Ayun guys, dito ko natatapusin yung video ko, guys. Kasi aayusin ko muna tong store ko para pagbalik ko bukas maayos na. So comment below guys kung gusto niyo ng part 2 guys dito sa ating superstore. At comment na kung gusto niyo pa akong magbenta dito sa ating munting superstore. Kasi ang dami ko pang gagawin. Sinasabi ko, oo. <laughs> So,